Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Malapit na po ang birthday ni Veancy, no? Ilang araw na lang ay talagang uh, birthday na po ni Veancy at talagang uh, marami ang abala. Kaya po, doon na lang po sa kanilang bahay ay talagang todo linis na yung kanilang mga magulang, ano, para doon sa gagawing kaarawan ni Veancy. Kasi siyempre, sigurado may mga darating na sponsor po niyan, ano? At dito ay may mga pasabog daw po. Ha? Alamin po natin, ha? Baka sakaling uh, malaman natin kung ano yung mga pasabog, ano po, nagagawin doon sa kaarawan ni Veancy. Ano, pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-ingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor, ha, sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay uh, may nagsalita, no, na marami, marami daw pong uh, pasabog uh, doon po sa birthday ni Veancy. Ano, parang yung organizer po yata yun, ano. At ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ano yan masasabi mo ang, ang photoshoot mo sa Albay?
Nakakatuwa. Charot.
Oo, tama naman.
Oo. Nagcharot.
Natutuwa ka? Saan? Sa venue, sa kasama?
Maano sa makikita naman ng Mayon.
Mayon.
Oo.
Ay, oo nga no, na nasa likod mo ang Mayon.
Ngayon na naman lang ulit. Oo.
Sa tuktok daw siya.
<laughs> Pag pumutok yung bulkan, sasabog ka na.
Mga abangan sa debut ni Veancy. Yung pa-teaser lang, pabitin.
Oh my gosh!
Pakita mo.
Anong abangan daw sa debut, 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 debut ni Veancy?
Debut.
Ayan, uh, abangan natin yung mga pasabog ng mga fandom. Of course, kanya-kanyang pasabog sila.
Yes. Maraming uh, mga surprises.
Yung isa ka, yung isa katatapos lang ni Veancy i-rehearse. Oh, that's the term, i-rehearse.
Oh my God, guys. Abangan niyo si Veancy.
Nang ika'y dumating sa aking piling, puso ko'y sumigla.
Galing, natural na natural. Mm, pwede talaga mag ano to?
Mag-model?
Mag-model. Ayos. Swerte. Swerte ko talaga partner ko. Oh. <laughs> Kailan ba yung sa amin yan? Kanina-kanina pa ako dito eh. Nakatambay. <laughs>
Parang ano ka lang ata dito ah.
Alam ko dito.
Kasali ka ba dito?
Parang kagaya lang to ng sa Family Feud ah.
Parang di ka naman kasali.
Ano lang ako? Audience lang.
Uh, audience ka lang.
Mm, audience yung lang talaga.
<laughs> Go, Veancy!
Ganda.
Ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko. Ang aking damdamin na puno ng siya mula nang makilala ka, o mahal ko.
Pinapanood po natin yung uh, video, no? Uh, dito nga po ay uh, busy-busy ano, sila Kalingap Rab doon po sa photoshoot ni uh, Veancy, ano, at uh, dito ay uh, nagsabi rin itong organizer po yata ito, no. Ito po nagsalitang ito na sabi niya ay marami nga daw pong uh, kaabang-abang ha, doon po sa birthday ni Veancy. Ano, kumbaga ay marami pong mangyayaring pasabog. Ano po. At dito ay nakita natin, ano, napakaganda ni Veancy. Ano po, talagang uh, si Veancy ay uh, likas sa kanya yung kagandahan, ano. Bata pa po ito, no? eight, eight, ngayon ay seventeen pa lang. Mag-eighteen na po siya ngayong September. Ano, at kitang-kita po natin, ano, na talagang habang tumatagal ay lalong gumaganda etong si Veancy. Ano po, sana ay uh, pagdating ng birthday ni Veancy, isa sa mga pasabog, ano, nila ay yung uh, sabihin ni Kalingap Edu kung anong meron sila ni Veancy. Total naman ay eighteen years old na si Veancy, ano. Baka pwede na niya sabihin, ha. <laughs> Yun naman po ay baka lang, ano, <laughs> kumbaga ay uh, magandang pakinggan yon, ano, kapag ka po nangyari, ano, kung uh, Magpapasabog din si Kalingap Edu, ah, tungkol po sa kanilang relasyon ni Veancy. Kasi hindi naman po natin alam eh, no, kung ano po yung ah, relasyon ni Veancy at saka ni Kalingap Edu. Ano po, kasi siyempre, eh, napakabata pa po ni Veancy, no, tungkol sa mga bagay na ganyan, ano. Pero ngayon ay eighteen years old na. Kumbaga ay pwede na. <laughs> Pwede nang ipagsigawan ni Kalingap Edu kung anong man meron silang relasyon. Ano, yun naman po ay ano ko lang, parang haka-haka or opinion ko lang. Kumbaga, yung sinabi ko ay walang kasiguruhan. Ano po, <laughs> ah, siguradong maraming pasabog kasi yung mga sponsor ni Veancy, no? Una sa lahat, yung Kalingap, ano po, siyempre may mga pasabog po yan, yung mga sponsor. Ano po na talagang ah, makikita po natin. Sigurado, ha, uulan ng blessing. Ha? Pagdating po ng birthday ni Veancy, ha? Sigurado po yan, uulan po ng blessing kay Veancy at kay Kalingap Edu. Siyempre, yung iba po, eh, pwedeng uh, mabigyan din ng blessing, ano? Sino yung mga nakapaligid kay Veancy. Ano po, at uh, kitang-kita po natin, ano, dito na talagang napaka-pogi rin ni uh, Kalingap Edu. Habang tumatagal ay nakikita po natin, ano, na bagay na bagay eh, itong si Kalingap Edu at si Veancy, ano. Pwede naman pong bagay sila bilang magkapatid. Pwede naman pong gano'n, ano. Pwede rin bagay bilang magkaibigan. Ano po, pwede rin naman bagay na masigit pa doon. Ano, bahala na po kayo. Ha? Kung ano po ang nasa isip nyo, ay baka yun din po ang nasa isip ko. Ano po? <laughs> Kaya yun, ano, dito po ay nakita natin na talagang ah, napakaganda ni Veancy. Ano, at sabi po nung ah, organizer ay ah, marami daw pong pasabog na gagawin sa birthday po ni Veancy. Malapit na malapit na po, ano, kaya ang lahat po ay ah, busy na. Ano, yung iba ay nagpa-practice sa sayaw. Ano po, yung iba naman ay ah, katulad po ng magulang ni Veancy ay talagang ah, naglilinis na doon po sa kapaligiran, ano, at doon po sa loob ng bahay nila. Ano, malinis naman po dati. Kumbaga, siyempre, pagka po ganyang may mga okasyon ay kailangan malinis na malinis. Ano, kasi ang pagkakaalam po natin ay talagang may darating na mga sponsor. Siyempre, bibisita po yun doon sa bahay ni Veancy. Ano po. Kaya malalaman natin ah, sa birthday ni Veancy. Ha? Yan po ang aabangan natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.